May mga taong sa mundong ito lang ang kanila talagang focused. Yung mga bagay na eternal, pinagtatawanan nila. Ginagawang katatawanan, ako po, kami, biktima na po ng ganyan ng ilang ulit. Pagkakaperahan nga daw po ba itong aming mga pinaggagagawa? Alam po ba ninyo, bago mag-COVID nineteen, kami po talaga ay naglilibot-libot at uh, nag-share ng good news, ng grace ni Jesus tuwing hapon, no? Meron nyo nakausap na po namin, tapos biglang nagbago ang isip, hinahanap namin sa bahay, abay nagtatago. Ang sabi ng batang kasama namin, "Kuya," kanya sa akin, ayun po, parang nakita ko po yung kausap nyo, nagtatago. Obvious, sabi ko, halika na, wag na nating puntahan, diba? Obviously. Ah, uh, ayaw ko pong, ayaw ko pong lumabas na, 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 na ako ay nananakot. Pero kasi, if you ignore the most important thing, thing lang ha, bagay lang, isa lang, in life. And that is to know the Lord Jesus Christ. Pag yan napabayaan mo dahil sa sobrang kabisihan mo, sa sobrang makamundo mo, yan ang mangyayari sa'yo. Ano bang, ano ba ang, I think patapos na yata ang, ano, no, patapos na yata yung mga heat index na matataas. Patapos na eh kasi nag-uulan na. So papunta na po tayo sa tag-ulan. Okay, isipin na lang po ninyo nung kapanahon, nung last week o two weeks ago, nung kasagsagan ng init. Alam niyo po ba na yung Hades, may nagsabi rin sa akin na mainit din daw doon. Fine, sabi ko, pero kasi wala pang katibayan. Ang alam ko lang siguro sa Hades, it's a place, it's like a pit, you know, but walang, wala tayong alam kung maapoy ba, mainit. For me, sa akin, hindi, madilim lang siguro. Pero what, what I want to tell you, yung comparison nung mataas yung heat index na mga nararamdaman natin. In fact, two weeks ago, last week, umabot ng fifty-three. Nakalimutan ko na, somewhere in, in Luzon, no? Manila yata. Dito yata. Ay no, dito sa atin sa Maynila, hindi naman ganun kataas. I mean, I think somewhere sa mga provinces natin dito sa, sa Luzon, umabot ng fifty-three. Gusto kong sabihin sa inyo, yung init na fifty-three degrees na yan, wala yan sa init ng impyerno, yung Gehenna. Kaya sabi ko, may mga tao na parang pag nakakalamang ng kapwa, masaya sila, di ba? Yung mga tao na, hey, puro mundo lang.
Kasi may mga nanlamang po talaga sa amin, sa totoo lang po, na parang tumatawa-tawa pa, parang nalamangan kami. Meron po talaga may issue ngayon na parang okay lang, nakalamang sila, fine. Pero ito po yung mga taong sinesharean namin din dati ng good news, pinagtatawanan din kami. So itong gusto ko sabihin, yung mga ganyang uri ng tao, pero alam po ba ninyo, I keep praying for them, na sana bago dumating yung rapture, makakilala sila sa Lord. Oo. Kasi alam nyo, ang mundo very deceiving. Itong mga taong ito kung saan may mga artista, ayan. Di ba? Kung saan may mga events, madalas itong mga ito sa B G C. Pa-picture-picture, masarap na buhay, hindi po masama yan. Ano po? Don't get me wrong, ako rin po nagpupunta dyan. Pero, ito naman po sasabihin ko sa inyo. The only difference, meron akong Kristo. Hmm. I have Jesus. We have Jesus. We believers, we have Jesus. And these people, they're doing the same things that we are doing. Hindi masamang manood ng concert kung gusto natin. Hindi masamang manood ng sine. Hindi naman po boring ang Diyos. Gusto namin nagsasaya tayo. Hmm. Kung may pera naman kayong manood ng concert ng mga sikat na mga singers like Taylor Swift, kung gusto lang po ninyo ha. Pero wag na lang po niyo ite-take yung mga lyrics niya. Pero fine if you, if you wish to go there and to, to see it. Pero kung ayoko po, mahal masyado. Pero siguro ibang artist like yung mga, mga dating sikat na artist, kung pupunta rito ang Eagles, panunoodin ko yan. Mga Bee Gees, yan. Pero wala nang Bee Gees eh. So, ang gusto ko pong sabihin sa inyo is this. They're doing the same things that, yeah, ginagawa rin naman natin mga believers yan. Pero meron tayong Jesus. We have Jesus with us. Kaya itong mga taong ayaw makinig sa Ebanghelyo ng Panginoong Kristo, one day, dadaing pag nasa Hades na sila. Pero alam niyo po hanggang ngayon iniisip ko, alam kaya ng mga nasa Hades na one day, kasi hindi naman sila interesado sa Bible eh, hindi ba? Alam kaya nila na one day, ire-resurrect sila, bubuhayin po sila. Mabubuhay po talaga sila. Magkakaroon sila ng laman, buto. Yeah, parang ganito. Tangible. Tangible, uh, susceptible, uh, ano pa, uh, anong tawag doon? Subjective. Ibig sabihin ng subjective, halimbawa, natusok, mararamdaman mo, aray, uh. Di ba? Ganon. Nakakaramdam. At pag nabuhay na yung mga unbelievers niya, itatapon sila sa lawa ng apoy. Can you imagine that? Pag napaso po kayo ng kape, Ako nangyari po sa akin. Ah, napaso po ako nung ano, hindi kape sa akin eh. Na, nag, ano ako, nagsusunog ako ng basura. Nagkamali ako na nahawakan ko yung apoy, ka-, kainit. Then, nagkaroon ako ng revelation doon. Hindi ko pinansin yung sugat sa kamay ko eh. Kawawa naman, Lord, yung mga mapupunta sa Gehenna. Ito pa lang ang nangyari sa kamay ko, nalapnos ka ako. Sila pa kaya? Yan pong sinasabi ko. Kaya alam niyo po ba, salvation is a very important matter. Kaya meron pong ganito. Kaya ako ay nagpapasalamat sa Diyos dahil nauso ang mga ganitong mga channels to promote Jesus. Pagkakataon to promote Jesus and ito po, magamit kami ng Panginoon para maligtas ang ibang tao. That's the ultimate goal of this. Hindi naman po ito yung nakikipagsabayan. Hindi po. Kung ganun lang po ang goal ko, edi sana, di ba? Pero hindi. Hindi. Kasi ginagamit namin ng time dahil alam namin anytime now, rapture na. That's, uh, teka lang. Uh, rapture would be the best deliverance na mangyayari sa ating mga believers. And ang rapture po ang next big thing na hinihintay natin. When you, when you say next big thing, ito na yung talagang, hey, we're waiting for it. Talagang, hey, anytime now, this is it. Paano? Yung mga maiiwan, ayan. Doon pa lang sila magkakaroon ng, yeah, interest? Uh, I don't think so. Ang masaklap, kung hindi naman sila naiwan, bigla silang namatay. Mas masaklap. Diretso sa Hades. So, no more chance. At least kung maiwan sila sa tribulation, meron pa silang chance. Papugot ulo nga lang sila. Sapagkat hindi na sila, hindi na pwede yung blood ni Jesus sa kanila dahil yung blood ni Jesus, tapos na ang ano noon. Dahil uh, pang church age lang po yun. Ngayon lang yun. Oh, th- that time, faith in Jesus plus magpapugot ng ulo. Yun po ang rightly dividing the scriptures. Oh, paano yan? Hmm. At least may chance pa. Papugot silang ulo. Doon sa, pamamag- doon sa pamamagitan ng pamumuno ng Antikristo. Pero kung namatay sila ngayon church age, walang, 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 wala ng pag-asa sapagkat Hades na po sila, then waiting for Gehenna. Kung alam nila. Sabi ko nga po, iniisip-isip ko. Talagang iniisip ko kagabi pa. Alam kaya ng mga nasa Hades na mapupunta sila sa Gehenna? I really don't think so. I really, really don't think so. So nakakaawa pong kinasadlakan nilang kalagayan, ang abang kalagayan ng mga ito. One time, naging mayaman, mga bilyonaryo, mga trilyonaryo, nandun po sila ngayon.
Do you believe that? Na-experience silang good things in life, pero nakalimutan naman nila si Jesus. That's why they are there. They are there sa Hades, waiting for this great day. Sa ating great day kasi yon, eh, great day of salvation natin yon. Pero sa kanila, hmm, it's so sad that, uh, you know, after the rapture talagang tuloy-tuloy na rin yung program ng Diyos sa kanila. Sapagkat ang ending niyan, yung they, uh, they will be resurrected para sa white throne judgment. Makinig pong mabuti, ang white throne judgment, this is the judgment exclusively for unbelievers. At sa ating mga born-again Christians, Bema Seat of Christ. Mangyayari po yan sa loob ng pitong taon. Siguro hindi naman naabot ng pitong taon. Siguro, maski one click lang yan, eh, pwede nang ibigay ng Lord. Kasi si Jesus ay Diyos, no? Ayun, Bema Seat of Christ. Each one of us, ng mga Kristiyano, tatanggap tayo ng reward. Hindi natin alam kung anong reward yan, pero may crown of life tayo. Hindi ko alam kung literal na crown. Eh, hindi po natin alam. Pero ang alam ko lang po, uh, nakalagay po sa Bible, hindi pa nakita ng mata ni narinig ng tenga ang inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Do you believe that? The Lord prepared something para sa bawat isa na umiibig sa Kanya. Mga born-again Christians, mga believers lang yan. Tahasan nating sasabihin yan. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe, ha, subscribe na, share Jesus and His love. Thank you, and Jesus truly loves us all.